Bumabagyo na! Confident ka ba sa payong na gamit mo? Yung payong mo, every time na lumalabas ka, hinahampas ng hangin. At madali kang mabasa. Bakit ka magtitiis sa payong na gamit mo kung meron namang heavy duty? Yung dati kong umbrella, walang ribs, kaya madaling mabali. Kaya nag-switch ako sa 24 ribs at napatunayan kong hindi natitinag nito ang lakas ng hangin. Safe na safe ako every time na gamit ko siya.
Ano nga ba ang kinalaman ng ribs sa payong? Guys, ang ribs ang nagbibigay ng support sa payong nyo para hindi madaling mabali. Kasya dito, dalawa hanggang tatlong tao. Pero kung yung kasama mo ay mataba, malamang dalawa lang ang kasya sa payong. Mas maraming ribs, mas maganda dahil mas matibay yon. Pero sa 24 ribs, enough na to sa akin kasi nag-iisa lang naman ako.
Napakatibay! Kailangan nyo to, lalo na ngayong bumabagyo. Minsan may importante tayong lakad, may kailangan tayong bilhin.
Na kahit bumabagyo, kailangan mong lumabas dahil may kailangan kang gawin.
Bakit ka magtitiis na maglalakad sa labas na hindi ka naman safe? Narinig niyo yun? Grabe yung bagyo. Di ba? Mas kailangan nyo to ngayon. Nakita nyo ba yan? Sobrang tibay nito, guys. Pabagyo na sa labas. Ang tindi ng hampas ng pinto namin.
Kaya kung gusto mong lumabas ng safe sa ulan at araw, heavy duty ang kailangan mo.